Hello guys, this is your D M T V, a day in our life of a content creator slash nag-a-affiliate sa TikTok. For today's video, samahan niyo ako mga ka-D M sa mga kaganapan ko ngayong araw. Itong hapon nga po pala mga ka-D M, nag-anyaya nga pala sa akin si Carla, nagagala nga pala kaming dalawa. Dahil tapos na rin nga po pala mga gawain ko sa bahay mga ka-D M. Ayan nga po pala, ay sinamahan ko na rin nga po pala dito si Carla. At ang inyong ka-D M nga pala, matagal na rin nga po pala hindi nakakagala, kaya ngayon nga lang nga pala ako nakakagala. Dahil marami nga pala akong gawaing bahay, kaya ngayong araw nga lang nga pala ako nakapagbablog nga po pala, nagagala nga pala kaming dalawa. By the way mga ka-D M, kung makikita nyo nga po pala sa aking ina-upload na vlog ay parati lang nga pala ako nandyan sa bahay. Balik nga pala tayo dito mga ka-D M. So bali dito nga po pala ay nakasakay na rin nga po pala kami dito sa motorbike. Shoutout na na nga po pala dito sa aming sinakyan. Bumabiyahe na rin nga po pala kami dito mga ka-D M papuntang plaza ng Barangay Suay. Bali four twenty-one na rin nga po pala kami ng hapon nakaalis nga po pala sa aming bahay. So ayan mga ka-D M, after nga po pala namin ng pagbibiyahe ay nakarating na rin nga po pala kami dito sa public plaza ng Barangay Suay. At kung makikita nyo nga po pala dito mga ka-D M, ay marami nga po pala ditong palarong pangbata at syempre marami pa nga palang iba. Syempre mga ka-D M, ay pumunta na rin nga po pala kami dito sa Ukay Ukay. Baka kasi meron nga pala kaming mapili dito at magustuhan. Ayan nga po pala mga ka-D M, habang namimili nga po pala ako dito, heto naman nga po pala si Carla ay namimili na rin. After na nga rin nga pala namin mag-ukay-ukay mga ka-D M, ay bumili na rin nga pala kami na makakain.
Fast forward mga ka-D M, heto nga po pala, ipauwi na rin nga po pala kami. At tingnan nyo nga po pala ditong kalangitan ay medyo makulimlim nga rin nga pala dito at parang babagsak na rin nga po pala ang ulan.
Ayan mga ka-D M, ay bumaba na rin nga po pala kami dito at naglalakad na rin nga po pala kami dito papuntang sa amin. By the way mga ka-D M, kung naaabutan nyo rin nga po pala ditong video ko, syempre hindi nyo kakalimutan na mag-follow nga po pala sa aking official Facebook at TikTok account. At syempre mag-subscribe na rin nga po pala kayo dito sa aking YouTube channel. Ilalagay ko lang nga po pala dito ang link sa comment section at hindi nyo rin kakalimutan na mag-follow and subscribe. Salamat! At hindi ko na rin nga po pala patatagalin itong video ko at dito ko na rin nga po pala tatapusin yung aking video. At hanggang dito na lamang. Thank you for watching. Bye bye!